So hello guys, for today's video, paglabas ko sa trabaho, yan naman po ang aking atupagin, yung paglalako ng aking maliit na negosyo na siomai rice. So extra income din guys para sa ating pamilya. So maghanap tayo ng pwesto guys, at dito po yung napili kong pwesto. So sa umpisa guys, mangilan-ngilan pa lang po ang aking customer na kumakain. So ganun talaga guys, tiyaga lang guys. At hindi tayo susuko para sa ating pamilya. Ganun talaga guys yung street vendor. Weather-weather lang yan guys. Minsan inaabot ng gabi, malakas sa isang araw, mahina sa ngayon. Kaya unting tiyaga lang guys at makakaraos din para sa ating pamilya. So sa mga dagdag gastusin. So hello guys, kalalabas ko lang sa trabaho, no? At pagdating dito sa bahay, meron na po akong nakahanda yung aking maliit na negosyo guys, na siomai rice. So lalabas tayo guys at papakita ko sa inyo yung aking yung cart. So ito guys, yung dala-dala ko ngayon ay yan, Java rice. Yan, ito na po yung mga condiments. Yan po yung ating chili sauce, bawang at toyo mansi. Meron tayong sili. At dito naman guys sa kabila, yan, ito po yung palamig. So hindi pa natin lalagyan ng yelo guys kasi tumatakbo tayo, baka mabasag yung ating lagayan. At dito naman guys yung ating siomai. Yan. Yan. Sa kabila guys. Yan po. Naka-steam yan guys. At dito naman guys yung mga lagayan ng mga yan, styro, take out, tsaka yung mga extra mga plastic pambalot. Yan guys, mga kutsara. Ayan. Ito pala guys yung mga price ng aking siomai rice. Yan, 40 pesos yan guys. At dito sa ilalim guys, yan naman yung tubig natin. Yan po yung super kala, ay, ano natin, so, single burner. At dito guys yung yelo. Baon ako ng yelo para sa palamig. Ito naman yung katabi yung battery. Abutin tayo ng gabi guys. At yun po yung aking tangke. So maliit lang siya guys yung aking cart. Yan o. Yan. At lalabas na tayo guys para puntahan yung aking pwesto. Yan. Yan pala, may mga ilaw yan guys sa bawat kanto. Yan, paggabi. So guys, samahan nyo ko guys at lalabas tayo. Tara.
Yan, ilagay natin ng yelo guys. Ayusin na naman natin dito yung mga condiments. Dito lang ako nakapisto guys, sa gilid ng kalsada dito malapit sa Dapper Gold. Yan. Okay guys. So yan guys, dumadami na sila guys. Oh. Kaya mamaya guys, baka ubos yung paninda natin. Yan, God bless na lang guys sa pagpaninda. So yun guys, inabot na tayo ng gabi oh. Yan po yung aking cart, oh, may ilaw. Yun. May ilaw siya oh. Yan. Liwanag yan guys. Paikot yung ilaw. Kaya mga kumakain. Maya-maya uwi na tayo guys. Hindi tayo tatagal dito. Okay. So guys, uwi na kami guys. Dahil ubos na yung paninda natin. Tingnan ko yung ano namin guys. Yan na lang po. Saka dito sa kabila, ubos na po. Yung palamig namin sir, ubos. Saka yung kanin namin. Yan na po, kunti na lang natira. Kaya maaga kami makakauwi ngayon. So yun lang guys, papaalam na ko sa inyo.